What's up guys? Ito nga pala yung bago nating re-reviewin o ikakabit sa ating Honda Click Game Changer. Itong JVT CVT set na to. Ayan. Ito yung pangalan niya. JVT CVT set Titanium Honda. Pwede to sa Click 125 at saka sa 150i. Ayan. Tagal na rin kasi na motor natin, so well, stock pa lahat ng panggilid na maliban sa flyball. So isang set ko siyang papalitan. Mabilisan lang. Unboxing lang natin. Pakita ko lang sa inyo yung laman. Ayan. Ayan yung pinakalaman niya. Tapos ito yung spring na ginamit ko is spring na center spring, 1200 RPM. Pang click PCX ADB GY6. Yan. Hindi ko alam kung tama pa yung timpla ko nito para sa akin na rider na laging may angkas, pero try natin. Pakita ko muna sa inyo rin tong drive face. Hindi ko alam kung tama tawag dito, drive face. Yan. Ng JVT. May degree daw to eh. Hindi ko sa inyo mapapakita yung stock kasi nakalagay pa. Ang galing oh, may para na siyang ano doon. Nakikita nyo. May parang nakaangat na siya rito. Siguro patungan ng belt yan. Pakita ko rin sa inyo itong pulley, slide piece, tsaka itong takip niya. Ewan ko kung anong tawag dyan, nakalimutan ko. Ito pala yung flyball. Flyball muna unahin natin. 14 grams. Yan. Straight yan. 14 grams. Puro 14 yan. 14, 14, 14. Ang ganda oh. Yung bigat niya sa stock, hindi ko alam kung pantay-pantay. Siguro kung magkaroon ako ng time para timbangin ito, tsaka doon sa stock, tingnan natin. Ah, nawala na yung rubber niya dito. Ayan oh, wala na siyang rubber dito. Sa stock kasi meron eh. Quality not quantity. JVT. May pa ganun-ganon pa siya. Tapos, ito naman. Slide piece niya. Akala ko nga Dr. Pulley itong slide piece kasi ganito kulay ng Dr. Pulley. Bell. Yung bell na ginamit natin o bell na pinakuha ko dito kay Daily Hustlin Motorcycle Parts and Accessories. Doon ko nga pala nabili to kung kailangan nyo ng gantong set. Mura lang to doon. Ayan. Yung bell na kinuha niya, syempre yung latest niya. Ayan, titanium. Meron siyang regroove. No? Ayan. Kaya siguro sabi nila, pag nag-aftermarket ka na bell, mawawala talaga yung dragging kasi nga nakaganyan ka regroove. Yung bigat niya, hindi ko rin sure kung mas mabigat o mas magaang do sa stock. Tapos, itong lining. Itong lining ng JVT. Wow.
Yung laki nito. Pang-click to. Kasi yung iba gumagamit ng pang NMAX, di ba? Akin pang-click pa rin yung ginamit ko. Bali, set na to lahat. Ayan. Lining, yung set ng pulley set, <laughs> flyball, at saka tumbel, set na yan. Ang bibili nyo na lang, eto, spring. Ayan, yung isang bibili nyo, mura na yan. Yung nga pala, may spring din to. Hindi ko lang sure kung 1,000 RPM to o 1,2 RPM din. So, alright, tara, ikabit na natin. Babaklasin ko muna yung nakakabit sa akin. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya ng gantong takbo. Ayan. Ito na yung motor natin, guys. Ito na yung lalagay natin. Ito na rin yung mga tools ready na. Ayan. Babaklas na tayo ang crankcase. Let's go! Ayan. Stock CVT, stock bell, lining, pulley, drive face. Bola ko lang dyan is Dr. Pulley, tsaka slide piece. Mabuksan natin yan, papakita ko ngayon sa inyo. Yung tinatakbo nga pala ng motor natin, 39,218. Ayan ang tinatakbo ng motorcycle natin, ng Honda Click natin. Papakita ko sa inyo yung itsura niya ng 39,000 o ng 40,000 odo. Baklasin natin. Dito sa bell, gamit tayo ng 19 mm. Dito naman sa drive face o sa pulley set, gamit ka ng 22 mm. 22 o 21. Pero kasi yung 22 eh. Bell natin oh, 40K odo. Maayos pa naman, marumi lang. Lining. In lining ko, kaya ako magpapalit. Kasi nararamdaman ko talaga dumudulas na siya. Medyo manipis na rin talaga yun. Diba? Palitin na. Ginawa ko lang, nagpalit lang talaga ako ng buo. Eto, may tunog na to eh. Tignan mo ah. Diba? Slide piece ko nito is Dr. Pulley. Yun. Natanggal agad. Ibig sabihin, malawang na siya. Ang libel ko, yan, Dr. Pulley. Sa nakakaalam nito, alam nyo kung ba't ganyan yan. <laughs> Maganda to, Dr. Pulley. Tagal ko rin nagamit. Siguro simula 12K Odo hanggang 40K Odo hanggang 39K Odo. Ito yung nagamit ko. Yan.
Ito yung drive face natin, no. Hanggang dito lang talaga ako, hindi naman ako sumasagad eh. Importante kasi sa akin arangkada. Yan, hanggang dyan lang belt ko. Kabila. Ayan, hanggang dun din. So, kabit na natin tong JVT natin. Alright. Babaklasin pala natin to. Kasi kailangan ko tong torque drive. Wala akong torque drive eh. Tanggalin natin siya. Yung lining. O, diba? Stock spring, 800 RPM. Itimplahin ko pa kasi siya eh. Kung okay itong 800 RPM dun sa JVT. Or kung okay na yung 1200 doon sa JVT. Kasi ang flyball ko is 14 grams straight. Ito yung spring. <laughs> Medyo mabigat lang sa bulsa. Pero kung kailangan nyo ng murang ganito, mag-PM lang kayo dyan sa may Daily Hustlin Motorcycle Parts and Accessories. Yung link, andyan dyan sa description. Mura dyan, mura ko ito nakuha dyan. Ito na yung lining. Ito yung stock ko. Sing laki lang sila. Pero mas malapad to. Parang pareho lang sila ng bigat. Wala kasi akong timbangan, hindi ko mapapakita sa inyo. Pero sa lapad, oh, ayan, nakita nyo. Mas malapad yung bend nito.
Ah, mas malaki pa yung kanan.
Tsaka ito yung isa pang pinagkaiba nila. Walang regroove to. Ito may regroove. Ayan, oh. Regroove, ayan, yung parang uka-uka. JVT. Ito yung stock.
Mas manipis 'to, kanan.
Tsaka mas parang tulis siya, di ba? Parang mas magaang to kaysa dito. Pulley.
Aluminum yata yun. Ito ba?
Parang mas patulis din to. Tapos ito yung pinagkaiba nila. Ito, wala to kasing parang ano, goma. Itong stock meron. 14 grams straight JVT. Mas matigas na yung spring natin. Unang binyag. <laughs>
Ah, mainit.
Testing natin. Tingnan natin kung papagpag. Testingin natin. Guys, hindi ko mapapakita sa inyo kung ano yung top speed ng motor, no? Hindi naman kasi ako si Boy Top Speed. Ang hinahabol ko dito is arangkada. So, ang ititest natin sa kanya kung madelay ba siya o kapag konting ganun ko lang ba is maingay siya o malakas ba siya umarangkada. Yun ang ititest ko dito. Ang specs lang nilagay natin dito sa panggilid natin is JVT CVT set. Set na siya guys.
Yung torque drive ko lang at saka yung parang yung Bosch daw kung tawagin eh. Yun ang stock dito sa buong panggilid natin. Yung spring ko is center spring 1200 RPM. Yung clutch lining spring ko 1,000 RPM. Bola ko straight na 14 grams. So titingnan ko kung sakto sa bigat ko ha, kasi itong motor natin is ayan, one click 150i. Yung size ng gulong niya stock 90/80, 100 by 80 yung likod. Tapos naka rear disc brake tayo. May flange yan kaya mabigat na yan. Top box to, aluminum. Kaya medyo mabigat yung timbang natin ngayon. Stock pipe. Walang in-upgrade sa makina natin. So tara. Guys, inuulit ko ha, hindi ko mapapakita yung top speed dito. <laughs> Walang straight na lugar dito sa Mandaluyong. Kung meron man traffic, meron. <laughs> Kaya ang laging habol ko sa motor is arangkada. Medyo parang maririnig nyo ha, umihiyaw yung ano ko, motor ko. Tapos medyo delay siya sa arangkada. Oh. Pero mga kajutsi, alam mo yung pagmasdan niyo yung kalabit ng throttle ko ah. Hirap mag-testing pag ganito. Kaya sabi ko sa inyo, wala kayong makikitang top speed sa testing ko kundi arangkada. Ito kasi yung nahabol ko eh. Wala siyang dragging. Ayan, pag mga ganyan. Kasi mostly kapag ka 5 hanggang 10, madragging yan, di ba? Pag mga stock. Ito, wala akong naririnig na dragging. O wala akong nararamdaman na dragging. Maganda, maganda yung bell niya, lining niya, maganda. Oh, yung talaga siya eh. Malakas sa umakyat. Mabilis umakyat. Malakas umarangkada. Pero parang ano, alam niyo yung bumibelo muna siya. Yung parang marami muna siyang ikot bago siya ano, umagat. Parang tingin ko hindi tama yung spring na 1,200 RPM. Hindi tama yung center spring ko. Ito yung tingin ko dito ha. Kaya nyo umarangkada agad guys. Merong ngiyaw. Ito mo, ang bilis ko mag 60 oh.
Babalik na ako guys, hindi ko na patatagalin to. Babalik ko yung spring ng stock. 800 RPM, ibabalik ko. Hindi ko na patatagalin to para masubukan ko agad. Malakas sa arangkada pero may buwelo eh. Eh, ayoko ng ganon. Gusto ko pagkapiga ako talagang bumubulusok na siya. <laughs> Hindi naman. Parang ano, nadedelayan lang ako. Tapos parang yung makina ko kasi parang humingiyaw. Hindi ko kasi alam yung mga tawag-tawag sa ganon eh. RPM ba o low RPM. Basta may mga tawag sila sa ganon. Hindi naman ako magaling sa mag-review ng ganito. Kumbaga kung ano lang yung nararanasan ko ngayon, yun yung sinasabi ko sa inyo.